At napakaganda ang bumungad. Lapu-lapu. Ayun, gitik. Maganda ang buhay na mano. Malaking lapu-lapu agad. Itong spot na ito, malapit lang ito sa isla. Hanap uli, baka meron pa. Oops, kupapaa. Wow, ganda ng spot na ito. Huli ka. Good size. Thank you, Lord. Kwartang linaw na ito. Sige, kupapaa labas pa. Kaya lapu-lapu. Oops, kupapaa uli. Ah, napakaganda talaga. Huli ka. Ayos. Nangangamoy pandurudugtong na naman. Hanap uli. May isda sa pinakailalim. Pugot or pakoy. Ano kaya abot ng pana? Ayun, sapul. Yun lang, hindi makakasya sa butas. Hindi madala dito sa labas. Nakatanggal pa. Sayang. Masarap sanang ihawin yun. Di na makita. Di bali, hanap lang tayo ng iba. Dito sa ilalim ng corals, may napansin akong isda. Lapu-lapu. Katulad rin nung unang napana. Ganda ng pwesto. Ayun, gitik. Aba, magandang pangitain nito. Dalawang lapu-lapu plus dalawang kupapaa equals kwartang linaw na. Thank you, Lord, at maganda ang panimula namin. Ano pa kaya ang sunod na mapakita? Oops! Matampusa or bigan. Ayun, gitik. Maganda at ang mga tama, mga gitik. Ganda ng pulso ko ngayon. Ganyan ang resulta kapag hindi humahawak sa bao, oh. Laging gitik. Langoy uli. Ito, manitis. Ayun, daplis. Ando na, iniwanan na ako. Napanipis ang tama. Buti, tumago. Yari ka man dyan. Sisiguraduhin man kita. Hinarangan pala ng alimasag kaya hindi nakapasok. Galing ng alimasag, ah, tinulungan ako. Yari ka. Ayun, sapul. Manitis, timbungan or salmonite. Paksiw ang masarap na luto dito. Ito ang madalas kong ulam, pinapaksiw ko. Langoy uli. May nag-message, sino raw yun? Ay, hamal na. Pati baga naman dito sa ilalim, may nagme-message sa akin. Ganda, labas ang lapu-lapu. Sino kaya yung nag-message? Baka si kumare yun. Baka nag-order ng surahan.
Piling-pili ang isda dito. Lumabas ang mga lapu-lapu. Ito, manitis. Nakaharang pa ang pulang isda. Madadamay ito. Alis man dyan! Ayun, gitik! Hamon na pulang isda yun ah. Buti at hindi ako tumitira ng barabasta lang. Madadamay sana ang sibilyan. Ito, suga. Huwag muna ikaw. Hops, manok. Ito, lapu-lapu uli. Siguraduhin ko ito. Ayun, gitik. Ganda ng mga patama. Ang lakas ng tsamba ko ngayon. Andun pa, simula na naman itong mga pasaway na ito. Isda dito sa ilalim. Manitis. Ayan, sapol. Lapu-lapu at manitis ang mga isda dito sa malapit sa isla. Ngayon lang ako nakasisid dito. Sana balata naman. Ohoy! Yon, kulambutan! Kaya lang, mailap. Pwede na itong kunin, mahigit 1 kilohin na ito sa estimate ko. Ayun, sapol. 100 ang kilo sa ngayon. Oops, andun pa. Sabi ko na. Hindi na naman ako linulubayan ng mga pasaway na ito. Maraming ibinugang tinta. October, siguradong meron na nitong 2 kilohin o kaya 3 kilo. Ang full video nito, guys, nasa YouTube.